T V Vlog, shout out. Subscribe natin.
Ayan, salamat po Kuya Val Santos Matubang. So ayan, magpapalang umaga po uh, mga kalangga, Kalinga Partners. So ngayon naratsada kami ni Kuya Regan. Mag-scout po kami. So hindi na mala- namin alam kung saan kami pupunta, pero pupunta kami dun sa mga kung saan yung malalayong lugar, sa mga kasulok-sulukan. Uh, doon kami mag ano, mag-scout. Sana ituro sa amin ng mga pa namin sa ngalan ng Panginoon ang mga taong tutulungan na karapat-dapat po. So ayun, gura na kaming dalawa. Papunta sa aming mission ngayong araw. Samahan niyo po kami. Ah, God bless po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Salamat po sa inyo. Thank you, thank you. Abangan niyo pa lang po mamaya yung malaka, kung ano yung lakad namin, yung resulta po dito. So yan, mapagpalang hapon po mga kalangga Kalinga Partner. So ngayong hapon na uh, pag-ikot namin ni Kuya Regan. So ito, natagpuan namin si Ate Alma. Ito yung sitwasyon nila dito. Ito yung bahay nila. So nakausap ko na rin po sila na okay lang na ano, ating kapanayamin si Ate Alma. Tingnan po natin yung sitwasyon nila dito kasi nakita po namin si, na si Ate Alma, ang sitwasyon nila, ng pamilya nila, isa rin po karapat dapat na tulungan. So tara, tabangan niyo po ako na ano, kausapin si Ate Alma, magkwento lang ng kanyang ano, kanilang buhay at kalagayan po nila. Ayan, samahan niyo po ako dito. So yan, yan dito si Ate Alma. Ate Alma, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ayan, ito yung si Ate Alma. So ayan, ah, ate, ito yung bunso niyo pong anak.
Opo.
Ah, ilan na po ate ang anak niyo?
Di bali, apat na lang po at may namatay na isa.
Ah, apat. Ah, condolence po dun sa ano.
Ano po, panlima po yung namatay.
Ah, panlima. So ayan ay, ate. So ayan, oh. Ayan, nagising na yung ano, bunsong anak po, ano. Ilan taon na siya?
Apat po.
Ah, hello kuya. Balik kakagising lang, oh. Ayan. Kamusta naman ang buhay-buhay nyo dito, te?
Ayos naman po, kaso ano, tamang ano lang po ang kita ng asawa ko. Tamang sa pagkain lang.
Pagkain lang.
<laughs> Halos.
Si kuya, saan po nagtatrabaho?
Sa ano po, sa Nyugan, sa Kuprahan.
Ah, sa oprahan. So, bali, simula po yun ang trabaho niya.
Opo, yan sa Pinyan.
Ah, pinyahan, nag-ano.
Ano po,
Ay, naglalagas bang tawag dito? Nag, nag, naglalagas.
naglalagas po.
Nag-aani ba yun? Yung tawag doon?
<laughs>
Ah, nag-aani ng pinya. Hmm. So, magkano naman po yung kinikita niya sa pag, bawa, pagkukopra o paglalagas ng pinya o pagtatanim ganun?
Sa,
Malimit yung kinikita isang araw.
Hindi ko masyadong ano yung sa ano eh.
<laughs> Oh.
Kasi pag tinatanong ko man kasi hindi ako sinasagot.
Ah, hindi ka sinasagot. <laughs> Ah, ganun. Pero yun, kamusta uh, yung kitikit na yan, sapat lang. Ayan. So itong tinitirahan yung bahay, to. Na ano ko, naantig agad yung puso ko nung nakita ko tong tinitirahan yung bahay. Nadaanan namin nila Kuya Regan. So, ano po, sa sa inyo po ito?
Alin po?
Itong bahay na to?
Hindi po.
Hmm.
Kay ano po ito, kay Espanyol po.
Espanyol. Sino po yun? Kamag-anak niyo po?
Ano po, yung may-ari nito, patay na, ay pin, nasa ano sa kapatid na lang po ito.
Hmm. Kapatid ng kapatid niyo po?
Hindi po, kapatid ng namatay. Hindi naman po namin kaano-ano.
Ah, napakabait naman.
Pero pinatira po kami dito.
Ay, grabe. Napakabait naman ng puso niya kasi pinatira lang kayo dito. Walang bayad po.
Wala naman po.
Ayan, salamat kay ano. So, pangalan po nun?
Um, Gloria Espanyol.
Ayan, salamat Ate Gloria sa mabait mong puso na pinatira niyo po dito sila Ate Alma. Ayan. So, kasi nakita ko yung kala... Pwedeng ano, pwede pong pumasok ako sa loob.
Pwede na po.
Kasi kunting ano ko lang, videohan ko lang. Ito po, ayan mga kalangga, ang Kalinga Partners. Oh. Ah, sitwasyon nila ate, kaya naantig agad yung puso ko. Nakaramdam ako ng ano talaga. Kasi mapansin nyo, pasok po ako natin, no.
Sige na po.
Ayan. Ito lang yung munting bahay nila. Actually, hindi po sa kanila to bahay. Nakitira lang po sila dito. Ayan, oh. Tapos ito, tingnan nyo. Kawawa. Naawa po ako. Sobrang ano, kalagayan nila. Kasi pag naulan talaga, kahit hindi mo tanungin sila, kitang-kita ko po. Natulo pang ulan dito. Ayan, oh. Grabe. Oh, ito po ang sitwasyon nila dito. Mm, simpleng ano lang, simpleng pamumuhay lang ang meron sila. Oh, pero yun, naantig talaga ang puso ko sa kalagayan nila ate. Ayan. Ate, ano, ilan na po ang anak nyo?
Di bale, apat na lang po.
Ah, apat na. So yung panganay po.
Yung panganay po, nasa Guimba Nueva Ecija, kinuha po nung kapatid ng, as ng asawa ko.
Ah, so baga, siya ang nag-aalaga doon.
Siya na po ang nag-ano kasi halos, di po makapasok dito pag nagkakasakit ako.
Ah, sakitin ka rin po pala tin.
Ano po yung may sakit sa ano, yung kulang sa potassium.
Ah.
Lagi akong sinusugma.
Nakul- ano yun, parang nahihilo ka po?
Yung walang pakiramdam, hindi ako makakibo, lagi lang ako nakahiga.
Ay, grabe naman yan. So, nagpa-check up ka na?
Hanggang ngayon po, ganun po ang ano ko.
Mm-mm. So, may iniinom ka pong maintenance na gamot?
Wala na po. Pero po pag sinusugmat ako, mayroon naman po akong resita.
Abi, paano pag sinusupong ka lang?
Nabibili naman po. Opo.
Pero ano po ang sabi ng doktor nung sunod sa kalagayan mo? Kailangan niyo po mag-maintenance dapat?
Ano? Hindi naman.
Hindi naman. Parang pag sinusumpong ka lang, kailangan may gamot lang. So dapat meron kang gamot dyan.
Ano lang, ang gusto ng doktor ay may, lagi lang po may prutas.
Ay, may prutas. So yung prutas, nasusunod ba?
Ay, di na, di naman, <laughs> hindi naman minsan nasusunod.
Ayan.
Kasi nga sa kulang ang ano.
So, so ayan, medyo kawawa talagang kalagayan nila Ate Alma. Kasi yun nga, sa prutas lang dapat meron siya kasi dun sa kanyang karamdaman. Kumbaga, alam, kumbaga yung prutas na yun, isa sa maintenance mo para magkaroon ka ng lakas. Now, dapat nga may vitamins pa. So ngayon wala. Ay grabe, kawawa naman po talaga. Ayan. So si Kuya, anong oras po uwi yun?
Ang ano po, baka po mag-uwi yun ngayon. Kasi sa, kahapon po nag-ano, nagtukad po sa bundok. Ay sabi po mababa ngayon.
Mm-mm. Mababa. At gusto ko ring makausap si Kuya sa sitwasyon niya. Pero ano te, sa sitwasyon, um, tuloy lang ang laban.
Tuloy lang.
<laughs> ah.
Nakakaya pa naman. Pag ako naman nagkakasakit, pagka galing ko, nakakakibo-kibo <laughs> naman ako.
Um, buti na pagkakasya niyo po yung ano, yung uh, uh, kunting kinikita ni Kuya.
Ano naman po, sa, ka, pag ano po, nakaku, nakakakuha pa man po sa ano, yung sa pagkupra niya.
Pagkupra niya.
Pero halos po ang ano namin, kuha sa tindahan.
Mm, kaya nga mo, uh, kita, kita po natin mga kalangga yung sitwasyon nila ate. Uh, sa sa sobrang kulang o sapat lang ang kinikita ni Kuya para ano, para sa pangkain nila, yung bahay po nila hindi na napagawang iayos. Ayan. Ah, uh, inuobliga na.
Inuobliga na nga po kami na umalis dito kasi madating na daw po yung may-ari.
Ay grabe. Paano pag ano, pag ganun po, saan po kayo lilipat?
Inaanuhan man po kami kung hanggang, ang ano po sa amin hanggang December.
Ah, December. Pero may malilipatan na po ba kayo?
Meron po kaming luti na dyan sa may kalahi.
Hmm, ah, kalahi.
Kaso kailangan po yung matugdukan na.
Hmm, yung kalahi na yon libre ng barangay, gobyerno?
O, ano na po yun sa amin.
Ay, so, buti naman meron. Pero ang problema po nyo ngayon ay yung, kumbaga yung pagpapatayo dun sa sisilungan nyo po dun, just in case na paalisin kayo.
Nag-uutay-utay man po si agong ko.
Paunti-unti. Ah, yun nga oh, mga kalangga, ah, sobrang ano talaga yung sitwasyon nila ate, ah, talagang. So ayan te, ah, ayun nga mga kalangga. Ah, sana sa sitwasyon ni ate, ah, isa sa isa siya po siya sa matulungan natin sa sitwasyon nila. Kasi yun nga, narinig ko ang konting kwento na medyo hirap din sila. Ang trabaho po ni Kuya ay pag ano lang po, ano yun, pagkukopra o kaya pag, pag ano dun sa pinya, paggagapas po ba yun. Ayan, sapat lang sa kanang ano kinakain. At si ate nga, ano te, yung about sa maintenance mo, ilang buwan ka na pong hindi nakakapag-maintenance o ano?
Matagal na din po. Pag ano lang po, pag sinusumpong na lang po saka nakakabili ng gamot.
Um, so ayan, ate, ano, may mga ano po. Uh, itong pag-vlog natin ay may ano po to sa YouTube, maraming makakanood. Uh, pwede ka pong manawagan. Uh, kunting ano lang, kwento ng buhay nyo, manawagan ka sa mga mananonood. Uh, malay mo, may mating tayong matabang puso sa sitwasyon nyo. Pwede kong ano, humingi ng tulong.
Ah, kahit ano po.
Hmm. Hmm, kahit ano.
Ah, sana po si, yung nakakakita man po sa amin, sa sitwasyon namin.
Mm-mm.
Sana, sana po kasi may mabuting puso po na sana kami po ay matulungan. Maraming salamat po.
So ayan, mga kalangga, kalinga partners. So si ate ay nananawagan sa ano, sa sitwasyon nila, sana matulungan po natin sila kasi yun. Uh, sa tingin ko naman po ay isa sila ate na pwedeng ano, karapat dapat natulungan sa sitwasyon nila kasi nga po yun. Tay, pag naulan, kahit, kahit di ko natanungin, pero tanungin po kita.
Tuma, natulo din po.
<laughs> Ano, natulo. Ayun, talagang kusina.
Lalo na po dyan sa kusina. <laughs>
Tapos dito sa parting ano, ayun po oh. Ang bahay po nila ate. Oh, ano na lang po yan, may mga ano ng mga ano, mga plastic na pinagtagpi-tag na ayun, pinagdugtong-dugtong, tagpi-tagpi ano, para hindi ano. Oh, 'di ba? Kaya napaka ano po, uh, sa tingin ko isa sila ate na pwedeng tulungan natin. Ate, yung yung iba niyo pong anak, asan po?
Nasa, nasa school pa po yung, pang, yung pangalawa ko po.
Yung pangalawa. So yung pangatlo po.
Ay, yung kanina pong nagpunta dito yung babae.
Ah, yung ilang taon na po yun?
Ah, ano po? Sampu.
Ah, sampung taon. So nag-aral din po yun, no?
Grade five.
Grade five. So
Kanina grade four.
ilang taon na yung pangalawa po?
Po?
Ilang taon na?
Twelve.
Ah, twelve. So bali apat ang anak nila ate. Ito yung bunso. Ayan. Buti ite, ano, sa pinagdaraanan nyo ay kinakaya nyo.
Kaya naman.
Hmm. Kasi sa ano, sa sitwasyon nyo.
Paano hindi kinaya eh. <laughs> Paano na?
<laughs> So kailangan lang maging matatag, no? Ayan, kasi sa sitwasyon nakikita ko, uh, syempre ang pag-budget, na lalo na ano, pag may pasok pa, 'di ba?
Yung eskwela din.
Yung mga baon-baon ng mga bata, kung ano, mahirap ano, kumbaga mag-budget pag pag medyo kinukulang, no?
Te, ilang taong ka na po?
thirty-three po.
thirty-three. So parang ano, maaga nag-asawa.
Shit.
<laughs> Ay grabe. seventeen years old na in love si Ate Alma. Pogi ba? At tingin ko pogi si Kuya, no?
<laughs> Ewan ko.
<laughs> Ha?
<laughs>
Kasi ano, maagang na in love. Kaya pala sa mura mong edad, apat ng anak mo at meron ka ng ano. Yung panganay, ah, anong year na po?
Ano, grade nine po.
Grade nine na. So ano na siya, third year high school kung sa ano.
Opo.
No? So yun. Si ate pala ay murang edad nag-asawa at maaga siyang na-in love kay kuya. Gusto kong makilala si kuya para makausap ko rin. Pag, ano, pagbalik na lang po namin, no?
Buti kung tapos na ay ano po yung matatapos ay baka mga
Ah, hindi pa siya, ano. Anong araw siya walang pasok, ganun? Mal
and ano po kasi pag nagkukupra, steady po sa bundok.
hmm, steady, uh, kumbaga kung kailan lang matapos.
Pagkatapos na po, minsan nababa man po.
Hmm. So, ayan. Si Ate Alma, uh, sana matulungan po natin. Isa matulungan natin ay Ate Alma pala. Ito, may dala akong konting bigas tsaka grocery. Uh, sana ano, uh, makatulong yan kahit papano. Pagpasensya nyo na pong dala ko, no? Kasi yun, uh, hayaan mo at ano, pag mayroon tayong naantig na puso at may nagbigay ng tulong sa inyo, babalik po ako dito para maibigay po yun sa inyo. At syempre, sa ngayon kasi yung channel ko po ay, yung pagbablog ko ay hindi pa naman po talaga ako sumasahod dito. Pero kung nagkataon na dumating ng time na sumahod na po tayo dito, isa rin po ako sa mga katulong sa inyo at makapagbigay ng konting kasiyahan sa pamilya niyo po. Ayan, Ate Alma, uh, salamat po sa ano, sa tiwala na nagtiwala kayo sa akin na maipag, may vlog ko po kayo para sa ganun ay maano, may matulungan po, isa kayo sa matulungan namin mga charity vlogger. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Ako pala si ano, baka makalimutan mo, ako si Kuya Alpi. Tawagin lang po Kuya Alpi.
Ano po?
Kuya Alpi.
Alfie?
Opo, ayan. Isa ring ano, uh, sana isa sa makatulong din sa iyo ang aking munting channel pagdating ng araw. Ayan, salamat po. Magpapaalam na po ako, no. Okay, salamat po, no.
Maraming salamat po dito sa binigay ninyo.
Okay.
Salamat.
Okay.
Maraming salamat.
Mga kalingap, mga kalanggaing kalingap partners. So, si Ate Alma, isa sa nakita natin na karapat dapat na tulungan. So, yun. Nag ano siya sa akin, buti nagtiwala po siya na may vlog, may, may makapanayam natin siya. Yan si Ate Alma. Sana isa siya sa matulungan natin sa mga nanonood po diyan, mga ano, mga mga munting viewers. Ayan, syempre. Uh, sana isa sa Ate Alma matulungan natin. Actually, sa Ate Alma, yung bahay po nila ay hindi po sa kanila. So sabi, binigyan na lang sila po ng palugit na kumbaga may gagamit na po sa lugar na to, sa lote. Kaya soon po na kailangan nila lumipat. Kaso nga po, ang sitwasyon po nila Ate Alma ay meron naman po silang nakuhang lupa doon na binigay po sa kanila ng gobyerno. Ang problema lang po yung titirahan po nila doon kasi unti-unti pa lang po hindi pa po nagagawa yung bahay nila doon na malilipatan. Ayan, sana may maatig tayong puso po Uh, sa kalagayan po nila Ate Alma, ang bahay po nila ay butas-butas din po. Tapos may apat po silang anak. At si Kuya, ang trabaho po ay yun, nagkukopra lang po. Tapos nagagapas dun sa pinyahan. At syempre, uh, sa, hindi po, sa, kung tutuusin po, sapat lang po sa pagkain nila yung kinikita ni Kuya. Tapos syempre, pambaon-baon ng mga estudyante. Kaya nga po yung bahay po nila ay hindi natin nila maipagawa. Pero sana ayun po isa sa matulungan po natin. Ayan, thank you po sa inyong lahat sa walang sawang support niyo po sa aming lahat ng mga ano mga kalingap team and syempre sa aming mga charity vlogger, and then sa lahat po, thank you to you sa lahat ng viewers dyan. Sana may makuha tayong sponsor sa nila Ate Alma. Ayan, syempre pasalamat ay Kuya Val Santos Matubang at Eden Kalingap Rab. Yung isa sila sa may mabuting puso at pinalaganap na yung paglingap dito sa Daet at yun nga, lumalaganap na. At syempre kasama ko si Kuya Regan ngayon. Kaming dalawa pong nag-scout. Ayan, salamat. Thank you Lord dahil, dahil ano, uh, sabi ko kanina nung umalis ako, Lord, ituro mo po sa amin ang tamang tao na mapupunta namin, makikilala para naman po ay yun, yung nangangailangan ng tulong at matulungan natin. Ayan, thank you po.